Ayun na, ayun na. Ayun na, Kol, oh. Ano yan? Ayun na, lumangoy. Baka kumagat sa akin. Ayun siya, Kol, oh. Ayun, Kol, oh, nakita mo? Akala ko isda eh, ah. Ayun, oh, ang galing. <laughs> Kol, magandang araw sa inyo dyan lahat, no? Andito pala ako ngayon sa Slovenia. Diyan nakapark yung truck ko. Since wala na akong driving, Kol, maggala-gala muna ako. Pero bago pa ako gumala, sinearch ko na muna yung aming lugar na naparadahan ko. Dito ako ngayon sa Jervi Beach. No? Alam nyo ba na ilog yan? Kaya, <laughs> ano? Wala tayong magagawa, no? Tangina, nangangati na naman ng aking mga kamay. So, ganun talaga, no? Ayun, Kol, oh. Ilog, Kol, oh. Dito ako pumasok. Diyan ako magkakarga. Ayun, bukod ng ewan. Sa bukid dyan. Ayun, oh. Kaganda ng ilog, Kol. Ito yung sinasabing baka sakali ba. Na, malay natin kung meron palang isda din eh. Diba? Tignan nga. Try-try lang, no? Subok-subok lang. Doon siguro banda, medyo malalim. Subukan nga natin doon. Gala-gala nga tayo. Siya, Kol, no? Yan muna kayo at ako ay magka-casting. <laughs> Ito mukhang positive to, ah. No? Kung medyo malalim. Subok lang sa unahan konti, no? Pero parang gusto ko talaga dito. Subukan ko nga. Doon nga ako pupwesto, oh, sa gilid. Siya. Ilang ko la. Ang ganda. Ito muna, no? Subukan natin to, no? Baka sakali. Ingay ng tubig. Ganun pa man, maraming salamat sa iyo. Tabi-tabi po. So first cast tayo, Kol, no?
Kala ko isda na. Lumapit lang pala. Ganda ng langoy niya eh, no? Kakaakit.
Wala ko donate na eh. Huwag ganun. Lipat, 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 lipat. Lipat tayo sa unahan, no? Dito na tayo, Kol. Subukan daw natin dito banda. Doon tayo sa kabila kanina eh. Parang di pinapansin eh. Dito tayo. Baka sakali. Ang ganda pa naman ng langoy niya.
Isda na lang talaga kulang. Magaling siya, ay, maganda yung langoy niya eh. Pag may isda dyan, sigurado kakagatin siya eh. Kasi nga, parang ang sarap-sarap niya sa tubig tignan eh. Buhay na buhay siya eh, may buntot kasi siya eh. Kagatin mo naman, isa lang, para may ulam na ako, no? Sa sardinas na naman ako nito, kaya itlog na naman. Eh, mabibilhan nga ang karne diyan. Ano naman, baboy naman, di naman ako nakain ng baboy. Baka, ang mahal. Manok naman, di din pwede. Isda lang talaga. Kaya naman, no, kumagat ka na, no? Kahit isa lang, no? Isda ka naman, no? Nandito pala ako sa Slovenia. Kung hindi kakagat kayo to, babalik ako bukas ng maaga. Agahan ko. Oh, gaganda ng langoy niya, oh. Oh, kita mo yung langoy niya ko, lo. Oh, ayun, nakasarap. May isda lang talaga eh. Isda lang talaga kulang. <laughs> Alam niya, no? Simple naman walang isda dito. Meron isda dito, kaso lang hindi ko alam kung paano hulihin. Di malayong may salmon dito pag ganito, Agos. Mga last 5 casting tayo, no? Uwi na tayo, no? Balikan natin bukas. Oh, ang ganda ng langoy niya, oh. Talaga lang naman, oh. Naku, sarap. <coughs> <coughs> Last four. Uy, ano yun? May nakita ako doon parang ano ma. Aso, hindi naman siya aso kasi nasa tubig eh. Saan ba yun? Lumangoy siya eh. Parang rabbit na ewan. Nawala na siya eh. Baka yun yung nangingain ng mga isda dito. Ayun na, ayun na. Ayun na, Kolo. Ano yun? Ayun na, lumangoy. Baka kumagat sa akin. Ayun siya, Kolo. Ayun, Kolo, nakita mo? Akala ko isda eh. Ah. Ayun oh, ang galing. <laughs> Ano, squirrel? Ano ba yun? Para squirrel siya. Huwag kang kumagat sa ano ko ha. Walang ya. Squirrel na malaki pala. Ang galing lumangoy eh. Umahon na. Ang galing. Squirrel pala na malaki kol. Lumangoy siya, ang galing. Kumakain siguro ng ano yan. Ng isda. Kasi sa tubig siya dumaan eh, no? Eh, kala ko, sabit lang pala. Parang isda ah. Ang galing ng squirrel na yun ah.
So last cast muna tayo, last cast. Uwi muna tayo. Babalik na lang tayo bukas ng umaga. Doon tayo banda sa unahan. Ay. Mali. Ay, ito na. Akala ko isda ang dating ah. Parang pinansin ah. Sabit lang. Parang isda ang dating eh oh. Klipan ninyo agad.
Shakol. Bukas ulit, balikan natin, no? Doon tayo sa unahan, banda. Doon, no? Baka sakaling meron doon. Doon ako sa baba kanina, tsaka doon ako nakapark, eh. Oh, Shakol, thank you for watching, no? Sarap dito sa Slovenia. Panalo.